Magandang hapon mga katiket. Nandito pa rin po ako sa Daet, Camarines Norte sa D L T B Terminal. Yan, malap, uh, oras na po ng uh, pagpila namin. Hintay ko lang yung aking uh, isang driver na makapagbihis. So hawak ko na rin po yung uh, manifesto. Yan, uh, tawag dito ay manifesto. Ito ay uh, dito nakalagay yung mga pangalan, cellphone number ng pasahero at saka yung uh, seat number. Siyempre mauna dyan yung uh, S C, Senior Citizen na zona. So may bakante pa kaming walo sa pinakadulong upuan. Yan, mga, mga walang pangalan, bakante yan. So ibig sabihin, yung mga chance passenger ay makakasakay pa dito sa aming bus. Yan, ready, ready na naman po aking uh, dalawang driver. O, nagbibihis lang isa, yung isa ay uh, nagkakape. Ano, sa labas. Saan ka? Pakita ka, oh. Yan, ayan ang driver. Si driver, Manese na taga San Pablo. Yan. Uh, L R T Cubao. Ang aming biyahe, five thirty ang alis dito sa Daet. Yan, makakarating yan mga pag walang traffic, pag sinuswerte ay mga two thirty ng madaling araw. Yan. Shoutout muna, shoutout kay Sir uh, Glenn Guboy at kay Ma'am Maricel Guboy. Yan, salamat sir at uh, pinadalhan mo na naman ako ng uh, pantulong natin sa mga kapwa natin na nangangailangan. Yan, malaking bagay yan sir at uh, sana ipagpalain pa kayo ng uh, maraming biyaya dyan sa Saudi. Yan, ingat-ingat po kayo dyan. Ingat-ingat. At sa mga taga-Daet kay uh, Sir Ariel Palma ng Panganiban. Yan. Kay Sir uh, J. Peliena ng San Jose, Panganiban. Yan, shout out, shout out. Greg T V, Rachel Endoso ng uh, Las Piñas City. Palo Martin, Mark Glenn Rayel, Sir Darwin Yulinas, Edmundo Rosario ng uh, New Jersey, U S A. Tatay Tony at Nanay Nori ng uh, Bai, Laguna sa buong Sanchez family. Magandang hapon po sa inyong lahat. Kamusta po kayo dyan? William Dacer at saka sa Dacer family ng Barangay San Pedro, Santa Elena, Camarines Norte. Magandang hapon po dyan sa mga taga San Pedro, Santa Elena. Yan, Melvin Salazar, Arben Cornista, Archie De Luna, Justin Anueco, Apinusuka, uh, J P Vargas Mangalay, Tristan Joy Sonsa, Christian Yap, Christian Agustin, James Calalo, uh, Sir Conrado Ubusan, Drew Alexander Manosca, Jason Pagaduan, Nelmar Monasterial, Jover Rosales, Este, uh, Reyes Teplar, Ares Jomarang.
Sakay mo na ngayon, nag-iiyak na.
Yan sa Santos uh, brother ng uh, Dait. Yan kay Sir uh, Rob Santos. Magandang hapon po sa mga taga Dait dito sa terminal. Yan, based na yung aking uh, dalawang driver. Oh. Shout out sa Manisi family ng San Pablo at saka sa Alderado family ng uh, Jensen.
Victoria.
Yan.
Victoria.
At sa Victoria,
Yun po, kasapin niyo po doon.
Laguna. Yan, ay, pihit-pihit po tayo bukas. Ay pihit kami sa Cubao. Pagdating sa Cubao, pihit kami ng eight thirty. At pagdating naman dito sa Dait, pihit na naman kami uh, nine. nine forty-five, uh, si, uh, second to the last dito sa Dait. Yan, nakabilan mo kami, nag-unti-unti na nagsasakay ng ating mga pasahero. Yan, ang gagawin natin na uh, hanapin natin yung seat number para sila ay makaupo ng uh, maayos. Yan, uh, may mga pasahero na dito sa loob. Yan, uh, yan. Pag nakompleto na itong uh, booking dito sa Dait, uh, sa Labo naman ng pick up at saka sa Santa Elena. Pasaya po na ticket. Yan, na, ito yung uh, sa konduktor na ticket. Bali, dalawang ticket yan, isang kulay uh, puti sa passenger at saka sa konduktor yan. Ito yung kinukuha ko.
Thank you po.
Seat number seven eight. Yan, seven at eight. Seat number eight. Yan, tama.
Irish.
Shout out kay uh, Ma'am Irish
Nakabawan.
ng uh, Kanapawan.
Kailan mo po mapopost yan?
Ay, sabi niya.
Share ko.
Hindi, mamaya, nakapost na.
Mamaya napos na yan. Yan, shout out kay Ma'am Irish. Yan, ating uh, magandang pasahero.
Hi po.
Yan.
Oo.
Subscribe po kay kay Jeffrey.
Estudyante ng School of Law ba?
School of Law po.
Bakit tayo niya, attorney?
Third year Criminology.
Ha?
Third year Criminology.
Aba, magpupulis pala si ma'am. Hulihin mo yung mga playboy. <laughs>
Isa na driver natin dyan.
Buti na lamang at hindi ako naging playboy.
Uh, mga playboy hulihin mo ha. <laughs> Yan ang uh, bayan ng Labo. Papasok tayo ng terminal, uh, pipick up tayo ng uh, sampung pasahero doon. Sa Labo Terminal.
Unang vlog natin, magkano kaya Rene? Unang vlog mo?
fifteen thousand.
Para makapunta na lagi ako rito sa Kidapawan, ah.
Kala ko Mercedes.
Ha? Hindi.
Sabi mo, Mercedes.
Mahirap tong kalaban yun eh. Dito, hindi kalaban eh.
Panay ka ng mga abyan.
Ah.
Ah, babaril ka di ba na?
Mga abyan.
Ma'am, pwede pumunta sa inyo?
<laughs> Mapun
Maliligaw ka nun.
Ha, ma'am? Pwede pumunta sa inyo?
Pwede pwede pumapunta lang po ay.
Ayaw pala naman. Pero may merienda naman.
mapun ma
Meron po may tindahan naman kami ay.
Oh, sarap.
mapunta lang pala naman na eh.
Matalas na.
Ah, dami pasahero sa Labo ah, oh. Yan, dami pasahero sa Labo pa Manila. So, pipick upin natin na uh, booking nito na uh, nakabook na sa atin sa D L T B Go.
Excuse me.
Ayan, yan na sila, oh, nagagalawan na oh. Sampung piraso. Eh, diretso po, diretso yung mga message number, diretso lang.
Kwarta yan.
Style aso.
Nakakuha ka pa lang. May bayaran ka na.
Ay, may bayad na.
May bayad na.
Ay, maligaya ka naman doon. Huwag ka lang ano.
Kaya di ako unahan ka pa kalka.
Ay, may bayad ka na nga ay.
Kaya may bayaran ka na.
Talagang bayaran.
Tumaas ka dyan. Babayaran ka.
Buti may ilaw na dito, ano, sa kurbadang
Ha? Oo.
Raiso.
Ito yung paraiso nakakahit.
paraisong nakakahilo.
Di ba pagkatapos tumingin sa kaliwa, pakanan na naman.
Nagpahinga sa biyahe.
Ah, kakain po muna, na, kakain. two zero eight. Kakain po muna, eh, magsi-C R, C R muna, kain, C R, kape,
Lahat.
Noodles, lugaw.
noodles, luga, bulalo. Kain muna, kain. Yan na, uh, kain muna kami, kakain. Yan, bali, uh, fifty yung aming uh, pasahero.
Kain muna, kain, kain! Nakain pa yung uh, pasahero namin. Mamaya-maya pa, mga ten minutes pa. Patatapusin muna kumain at malayo-layo pa ang biyahe. Nasa two hundred forty-five kilometer pa lang kami. Ang uh, diet ay three hundred forty-two. Nasa kalagitnaan pa lang kami ng aming uh, biyahe. Ito po ay mix. Uh, mauna dito ay P D X, Buendia, tapos ay diretso na ng Cubao. Pasok, pasok na po kayo. Ah, sakay na tayo, sakay na. Oo, oh, sakay na. Check muna, check. Baka may maiwan. Checking. Ha? Okay na, okay na. Lahat ay nandito na.
Nagtawag, inantay ko sa Santo Tuan.
Okay, paalis na ulit kami.
Pag kita, kumbaga, pag
Next stop ay Talipan.
nabertuhan niya.
Kakain na naman.
Ano po sa inyo nagbabayadan dito?
<laughs>
Wala akong kakakain.
Talaga, napaluwas sa mga tao.
Papasama si tatay sa vlog. Makapaghanap ko ng pag-ibig yung tatay sa vlog.
Pag, pag nanggana, sabihin mo namayad si Nangga.
Ah.
Ay, posible mo sa buhay ay pabang alam ang katu, pabang alam ang katugang ko kaya hindi mo masasabing ng bayad.
Pasok po talaga iyo.
Kaya akong bayaran mo pabang
Ano na?
Maka. Maka.
Maka, ano?
Iyo, konti na.
Okay. Namin uh, mag-diesel itong uh, five M. Lazy Boy five M. five M. Pabikol yan, pabikol. Yan, saka itong uh, eighteen zero three. Sabihin natin na kumain ito. Dito sa Raymer, sa Talipan. Pabikol yan, mga pabikol. Yan, is Star. Ah, Dormina! Dormina, Dormina.
Turbina, turbina, turbina. May bagahe. Walang bagahe, wala. Hmm, turbina, turbina.
Kuya, yung dala po namin.
Okay. Good morning, good morning. Nasa Buendia na kami. Shoutout kay sa driver Al Alterado. Siya nang, siya nang naka-unwell ngayon, no. Yan, <laughs> dalawa yung aking driver. Yung isa ay uh, tulog na siya ang nag-unwell kanina. Mula Daet hanggang uh, Talipan. Siya naman mula Talipan hanggang Cubao. Nasa Buendia na kami. Magbababa na kami dito ng pasahero. Tapos ay diretso ng uh, P I T X. Magbababa rin doon at tapos uh, didiretso kami ng Cubao.
Biya sa Premier.
Via EDSA yung aming Cubao. Maaga pa naman. ten to five pwedeng dumaan ang EDSA ng uh, provincial buses. Ay baba, buen dia. Buen dia, buen dia. Gising na mga baba, buen dia. Buen dia. Buen dia niya, buen dia, buen dia. Buen dia, buen dia. Ay mga may bagahe dito sa baba. Ah. Ah, may bagahe. Alin? Alin? Yan, papasok na po kami ng uh, P I T X. Itong Philtran ko ay uh, galing Daet din. Ah, kasabayan namin yung Philtran kong yan. P I T X, Parañaque Integrated Terminal Exchange. Yan, ibig sabihin ng uh, P I T X. Ito ay isang uh, malaking terminal dito sa Parañaque, Metro Manila.
Ano, pwede na pala rito. Bila tayo. Mataas na bawa.
Yan, malaki, pinakamalaking terminal dito sa Manila.
Pwede na pala sa taas.
Sa second floor tayo magbababa. Doon ang uh, baba ng uh, provincial buses. Dito sa baba ay mga city operation. Sa mga galing uh, Cavite.
Ah, naakyat sa taas. Doon din napila pag uh, papuntang uh, Daet at saka uh, Bicol. Ay, bababa, P I T X, P T X. Yan, marami kami, marami rin kami pasaherong uh, galing Daet na bababa dito.
Dapat.
Yan, yung mga Lebe, ano, kanya-kanya yan.
Silalim pa. Hindi, silalim yan, Bagyo. Mamaya pa yung alas tres.
Yan. P I T X. Yung bumababa, P T X, P T X. X, P I T X. Uh, yan. Nakadaan din sa Ayala Tunnel. Matagal na tayo hindi na tunnel, no? Four years na yata. Buhat na nag-pandemic, ano? Kaya sa EDSA kami dumaan, pwede, pwede naman na ten to five P M. A M pala. Yan, naka thirty-nine thousand nine hundred thirty-nine, seventy-five ang uh, sumakay na pasahero sa amin. One way lang yan, one way galing sa Daet. So kanina uh, maraming uh, tumayo, nag-standing yung mga lokal, malalapit na uh, bababa sa may Labo. So kaya nakarami kami ng uh, pasahero. Uh, maraming pasahero ng uh, EDSA Carousel. Uh. EDSA Carousel may sariling uh, bus lane yan, yan uh, sa gilid. Dito sa gitna ay mga private. Uh, sa mga building dito, ano.
Tapos, para ka nasa abroad.
New Zealand.
Para ka nasa ibang bansa.
New Zealand. New Zealand.
<laughs> Para daw nasa New Zealand. Nasa Philippines pa rin, ano. Tunnel ulit ng uh, crossing. Uh, Mega Mall. Yan ang Mega Mall. Mega Mall.
Ang Alps, oh, terminal ng Alps.
Kaya nga. Ay, pambababa ng Cubao Terminal. Cubao na, Cubao. Gising-gising na, Cubao na, Terminal, Cubao. Bak, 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 Cubao. Tulog pa yung mga, ano, mga lusinahin.
Ano, pardahan.
Tama, pantay mo na lang yan.
Cubao, Cubao. Cubao, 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 Cubao. Buhay pa yung manok mo, buhay pa yan, oh. Alin? Wala. Buhay, buhay pa.